Ayan, di, our ulam for today, munggo.
Mainit pa. Hindi pa matikman. Mainit pa eh.
Mainit pa. Ayan.
Hipan mo kasi.
English, English and English and Tagalog, no?
Ito yung paksiw. English ng Tagalog.
Our ulam today is paksiw and munggo.
Ah. <laughs>
<laughs>
O, akin na. Dali. Tayo mo.
Lalagyan ko ng patis. Sausawan ko na ang palaya.
Kukuha na.
Ikam, ti ko na.
Ne?
Ikam patis na.
Ate, may may plato ka na dyan?
Wala pa eh.
Ay, huwag mo nang bigyan ng plato.
Hindi nyo naman ako binibigyan ng plato eh.
Ay, ito na.
Pagikam ka no, tikwa.
Kaya naman sa'yo, ito na sa'yo. Ito na lang platuhan ko.
Huwag mo nang bigyan ng plato yan. Ito na.
Hindi ko na kayo pagluluto. Bahala kayo.
<laughs> Ito na lang.
Sige na, yan na.
Lagyan niyo ng plato.
Mga animal kayo.
Dahil nagluto ka naman eh, yan na lang ang platuhan mo. <laughs>
Sandra, may patis nga.
Problema.
Mamimiss mo yung tent, bakla.
Sausaw ko ko yan.
Di, ewan pagsabaw na sis, di ko ate.
Ne? Ganun, nagtakaklan garod.
Dakkel na yung mutsun.
Ah, ano?
Mag-ano lang naman ako.
Sabaw ka.
Ay, hindi mo, ano.
At dito dyan styro ni.
Ako kasi gusto ko separate, separate.
Oh. Paliliitan.
Hindi naman sabaw.
Pero kailangan
Oh, ayan, oh, pwede.
Babay.
Ito, oh.
maglagay tayo ng plastic.
Kang mahiya.
Ayaw niya kasi.
Kang mahiya, ah.
Sabaw, be?
Oo.
O, kuha pa dito ha.
Oh, dini, dini, bat, bat, dini. Hindi po nagdakkel bagina, ikanyo pag kasta.
Ay, hindi hilaw yung kanin.
Tulad nga ron, Ah, hindi, oo. Niya.
Isugor ka pa nagluluko kayo.
Hindi hilaw.
Hindi,
Puro na
Awan ko na lang.
Then,
yan natin.
Ang gagawin ko.
tapon mo.
Hindi na.
Hindi, nang kanina may pulis na.
Ayaw mo?
Ito lang. Ano?
Ayaw mo?
Hindi, wala namang sinigang.
Eh, kahit lagi naman yan dumadaan yung pulis dito.
Sis, may sabi.
<laughs>
Dito na. Hmm?
Kain na.
Hindi, di ba lagi dumadaan yung pulis dito?
Oo, lagi naman eh.
Hindi sabihin natin let's eat. <laughs>
Hindi, ang inaano nila, yung nagsusugal.
Eh, oo nga.
Kaya,
Yun ba?
Oo, yun ang inaano nila.
bawal naman talaga yun.
Magtong its tayo.
Lalo na, lalo,
Uy, may si ano kanina si Chinese nag ano nagbebenta ng bra
Tong itong itan te, marunong ako. Tong itong itan.
Marunong ka na tong its.
Hmm?
ng card.
Walang pirahan.
Eh kahit na, ano pa rin yun.
Madili.
baka sabihin nila nag,
Wag na.
Sino, sino?
Oo, kahit na sabihin mong walang nakikitang pera.
May nahuli na nga sa Central ng ganyan.
May penalty kasi yan.
Ito mga,
ay, din doon talaga, ano, nag, nagsusugal talaga sila.
Malaki ang penalty niya.
Itikan ng pulis.
Pag sumasayaw yung card
okay lang kung pamilya yung ano, nagsusugal, walang problema. Eh kaso, friend-friend, mayroon yan sigurado.
eh, kahit sa Central, bawal talaga yan.
Kainin nga ako ng sili.
Sili man sis.
Sige, lagay ka nga ng sili at makikisasawsaw ako sa'yo.
Oo, garod.
Sis, sis, Prisha.
Saan ba?
Hmm?
Hindi kasi yung ano niya ba?
Tingnan mo, naka, naka medyas pang lumayag. <laughs>
Paano namin sa ano. Ma, ma ano sila maraming ulam.
Ilaga mo ba mo?
Maliit lang.
Ayaw nila ng tama.
Parang, parang hindi siya buka, buka mo.
Dalawang kilo lang binili ko sa binili kahapon.
Five minutes ko lang yan inano, kasi may ginawa ko kahapon.
Ha? Init. Sexy.
Ah, wala.
Mga
Walang tao.
Doon yun, meron.
O, hayaan mo na kung
Hindi ako pwedeng magtagal na mag, ano,
Hmm?
Dapat nagsabi ka kanina. May sili ako dito.
Rito!
Ah.
Ya? Thailand ko. Ten dollar, ten dollar. And ate, kanakman.
Hmm.
Ate, may sili ka?
Cute naman.
Merong circle?
Ten lang.
Circle.
Ito, ten din.
Hmm, lahat ko siya. Ten dollar.
Ate, yung circle lang.
Pang-araw-araw natin, di ba?
Thailand?
Ito, paksiw lang. Pambata.
Pambata.
Ano pa bata?
Pwede pambata to ah.
Ito yung sinasabi niya, circle, pambata.
Yung, yung ganito lang, yung ganito tayo meron ka?
Yung medyo malaki konti.
Meron? Yung ganito ang style niya.
Kain tayo.
Yung ganito.
Dangling.
Wala, wala. Dangling ito, oh, meron.
Ay, ang hahaba.
Maganda nga pag mahaba eh.
Oo.
Ay, si, si Sandra fit niya yan.
Makibang mahaba.
Ayoko.
<laughs>
Ganito lang ang akin.
Kaya mo sausawa na dito ko na. Mat, ay, laki naman.
Wala. May lalo at pagkana.
Kaya nga, laki.
Tatoy kasoy.
Oh? Ka,
Kitang kita.
Alin ba
Hilain mo lang.
pati ko ka.
maganda?
Ama.
Kaya, pamay da pariya.
Saan ba maganda? Ito o ito?
Apay kasi mat.
Pada sa ma.
Ay, madi na marudot.
Kasi bata pa yun eh.
At laban ni Nelson.
Ay, magsili sis, kawan sis.
Pa-heart heart.
Naman? Saan kaya?
Eh, ate Cindy ni.
Wala daw?
Kasili ko man niya.
Tinanong ko, wala.
Wala akong sili.
Kaya katinga, tingnan mo ate.
Eh, kuha ko. Hindi, kukuha siya.
Sige, tingin ka.
Anong kinukuha ko na?
Yung heart. Bigay ko sa yaya ni anak.
Hindi ko alam.
Mahilig kasi sa dangling-dangling yun. Diyos ko, ang dami kong pera.
Ten dollar lang naman yan. Di ba?
Oo, ang dami kong pera. <laughs> Walang laman. Yung sa akin, Beo, yung heart.
At ate?
Ato.
Yung maliit.
Yung sa dulo pa.
Pakihila na. Ay, yan o.
Hindi, isa pa.
Ito?
S- sige, le- go, doon. Ayun, oh. Isa pa.
Ito. Yan.
Yan.
Hilay, hilay na. Hilay na.
Akin na. Binayaran ko na eh.
Binara, binayara.
Oo.
Pwede na yan.
Hindi siya nag, ano, nag-type.
Hindi siya nagpipig?
ten K kasi yan eh. ten K, ten K.
Oh, ten K. Kahit yung bracelet nga eh.
May binibenta niya sa Central din.
Mahal nga doon sa Central.
Oo. Kaya nga hindi ako bumili. Kaya nakita ko sa'yo, sampu lang. Love, love ko yung ano na yun eh. Ikaw yung nagbabantay sa bunso kong apo.
Madin na agro.
Ate ah.
Ag agkuangan din na
Ang alaga ng nila payag? Ah, hindi, suot ko na nga, oh.
Oh, thank you. Hindi, bago siya, ano, i-spray mo ng alcohol. Kung ano ka, kung allergic ka or something.
Hmm? Okay. Ikaw na.
Oo nga. Palitan mo na yung hikaw mo. Yung diamond mo, itago mo na yan.
Ganito lang. Ganito lang ah. <laughs>
<laughs> Yung stud na kunin mo.
Para uh, maiba naman yung ano natin.
Oo, yung stud, isang kulang naman eh.
Para ma baka magka-baby ta. Ay, magka-baby.
Ka-baby talaga ah.
Magka-apam.
Malaki kasi. Kita ni Lola. Baka sabihin ni Lola, ay!
Try ko nga. Sinuot. <laughs>
Oy, oh, tignan mo, oh.
Oh, di ba? Ang ganda. Eh, di ako na lang magsuot. <laughs>
Kuha ka rin ng sa'yo, ah.
Oh.
Wow.
Maganda siya.
Madam.
Oo nga eh, madam. Madaming ano, problema. <laughs> Hindi, ibigay ko to sa kanya.
Pwedeng isuot mo na.
Mahal na kayo.
Kung maganda. Ah.
Tanungin sa rin.
Salamin, salamin, magpakita. <laughs>
Ano meron dyan?
Tapos malaglag sa pagkain.
Iba talaga kulay niya, ah.
Kaya pag nalaglag sa munggo yan, iwan ko lang.
Para siyang yung nine nine nine.
<laughs>
Nine nine nine.
Salamin, salamin.
Pag nalaglag sa munggo yan, hindi ko lang alam.
Tama lang alaan. Apuan, na naman ng flower show.
Ay, yung
Ah, ano tao?
sarap ng sana din.
Ada maruyak madamdam ah.
Be, yung isa maganda bagay sa'yo.
Wala ka.
Ate!
Anay?
O yan, oo.
Asa?
Maliit lang siya, ano.
Wa, basta inyo. Wa, wa.
Yun yung bilog na inuna kong tinuro kaso malaki siya eh.
Ang dami daw tao sa Maruya, ay sa Maruya.
Sa baba, ayun oh.
Saan? Walang panty ngayon sa
Hindi, I mean yung sa flower show.
Ay, oo, sa Causeway.
Saan yun?
Causeway.
Maraming tao talaga dun.
Si Leah nga nagyayaya.
Ay, nandun si Diyos.
Sabi ko, tinatamad akong maggala.
Di siguro na pa ni...
Kahapon doon na sila nagpunta, sila Blossom. Tsaka
Hindi ako, hindi ko bet yung mga ganito.
Mag-grab na lang ako ng mga picture.
<laughs> Tapos,
Yan din, bilog.
Hmm.
Ito, te?
Yun na sa baba.
anong gagawin mo?
Ito?
Ilalagay ko sa video ko.
Yun o. Yun o. Left side. Isa pa, sa tabi niyan. Yan.
Ito?
Hmm, bagay sa'yo yan. <laughs> Hindi ka mahilig sa malaki?
Madam.
Ayoko ng malaki.
Ang dami.
Gusto ko yung yung itits ang malaki.
Petit. Pareho tayo, petit.
<laughs>
Maganda yun ako.
Maganda, gusto ko yung malaki ang itits. Ayoko ng <laughs> malaki.
Pauwi niyo nga to. Pauwi niyo nga to.
Yan ang suot ko ngayon.
Parang kabit eh.
Ito?
Parang nabitin yan eh.
Bitin na bitin talaga.
Anong tawag mo kay G?
<laughs>
Kay Rona? Rona? Kay G? Anong tawag mo kay Rona?
Roji! Ikaw na, nandyan ka na eh.
Kain tayo.
Roji! May sili ka!
Pahingi ng sili.
<laughs>
Yan na sa'yo, Ses?
Yung pinakamaanghang.
Pinakamaanghang na daw.
Bayaran mo muna.
Oo, oh, ganda oh.
Meron na.
Maganda
Sa
Tago mo na yung
be, mag- maganda be, nagterno sa relo mo.
wallet natin.
Itago mo na yung ano mo.
Mayaman na.
Heart din sa'yo. Oh, mayaman na.
Ba't walang singsing, puro hikaw lang?
Eh, sinabi ko na nga, isa kanya mag-ano siya ng ano.
Bilisan mo! Kanina ka pa!
Ano lang? O, hindi makapili-pili.
Ang dami kasi eh. Bumili ka.
Tag-isa ba? Tag-isa ba? Lagay natin sa puwet mo.
Ah, may almoranas. <laughs>
Oh.
Gaga, ilagay mo dyan, ah.
O, hugasan mo muna.
Yung isa lang, mamaya na yung yung isa lang ma, mamaya bukas na yung isa eh.
Bukas ba?
Hindi, sa linggo ulit yung isa.
Wala akong pilinan sa'yo, bakla.
<laughs> Kasi kung kung akong namalingke, meron na naman sana akong
Isa lang, Bing.
Oo.
nininok. <laughs>
Hoy!
Hindi, hindi ikaw yung namalengke?
Si ate.
Ako.
Hmm. Ganyan yung gunting dyan, yung nasa likod mo.
Nagbayad pumili.
Ah, yung ano, yung, yung Infinity.
Yun na yung bayad doon na mag-budget ako ah.
Oo, maganda rin yan.
Tagal mo ah.
Kaya nga.
Bayad ka na.
Bayaran mo na ako.
Kaya,
Pili lang muna.
<laughs>
Bayad-bayad na mamaya. Labas na yung mga pambayad nyo dyan.
Labas mo na.
O yan, maanghang na. Kuha-kuha na kayo dyan.
Hindi.
Hmm, sarap.
Hindi pwede, ano, dalawa.
Damihan mo.
Mate.
quinse.
Sampo, sampo lang.
Ilan ba porsyento mo?
Wala nga eh.
Hindi ah.
Dalawa kayo?
Opo.
Pwede mo bigay ng fifteen yan, twenty.
Dalawa kinse.
Mm-hmm.
Ako magbenta, bigay ko twenty-five.
Anim, anim fifty yun.
<laughs>
Tubo na nga lang, dos-dos na nga lang eh. Kinuha nyo ba? <laughs> Saway kayo.
Hindi ka nakasabaw mo.
Mm. Magano ko dito ba? Mm.
Kaya ka.
Mm.
Nangangagat? Ay,
Nakagat ba eh?
masarap. Durugin mo pa. Lalo kang kakagat. <laughs>
<laughs> Durugin mo.
Durugin mo pa, lalo kang kakagat.
<laughs> Kasi boss.
Sabaw.
Uy, tama na.
Hindi pa sa Wala nga.
Huwag masyado.
Wala pa kasi hindi naman siya durug eh.
Wan, baka dyan na pa ni Julen.
Nasaan na?
Wala na pananangay di Jayon.
J. Gua, ibagbagayo.
Kaya mo, kakain na naman pag
Ay, ba, un, baka napandiyan nagpasyar pasyar nila.
Di ba nga inaaya siya ng ibang grupo kasi nga
Ah, baka, oo.
Taga doon, taga doon yung grupo niya sa Sidman.
hindi na daw siya nag...
Kaya nga sabi ko sa inyo, magsabi kayo kung sino yung pupunta para alam yung para alam kung
Nagsisilos na nga daw yung isang grupo.
Sabi?
budgetin yung ano pagkain, di ba, Ben, no?
<laughs>
Eh, okay lang yan. Bumili lang kayo kung gusto nyo kainin.
Yan.
Huwag nyo naiintindihin yung ano.
Hmm, ma.
Nasa sabay?
Ha?
Lalong mag-iinit ka dyan. <laughs>
Pero masarap kasi kumain pag may maanghang.
Ako yung nainitan sa kanya eh.
Wala nga, lumalabas eh.
Ba't ayaw mag... Ah, baka kasi may lagnat siya sa loob. Iwasan mo yung...
Eh, wala akong lagtamak.
Ha? Ganyan talaga siya, hindi siya pinagpapawisan.
Ah, sana all.
Kami pawis na pawis na kami siya. <laughs>
Mahirap akong pag...
Pero lumalabas yan sa ihi niya.
Oo.
Sabi mo, ihi mo kulay pula, mapula.
Hindi maganda yan.
Kaya
Ay, tanungin mo
Uminom ka na maraming tubig.
naka-experience na ba kayo?
ulit sa doktor.
Ha?
Yung nanaginip kayo na nakaihi?
Oo.
Ako, hindi pa naman. Tapos tumihi
Ako, ganyan.
Nung isang araw, oo, pero hindi naman todo.
ka talaga?
Nakatirnip, naka, ano na na talaga ako. Nasa ganyan na siya,
See?
Oh, buti nagising ka.
oh. Baba ako kaagad ah, kasi basta yung...
Sa bladder mo yan.
<laughs>
Hindi ako ganyan din ako eh. Pag nananaginip, akala ko nasa bowl na ako ng C R. Ang sarap ng, ang sarap ng tulog ko.
Ang sarap ng ihi.
Shhh! Ah! Hindi pa pala!
Hmm. Oh.
<laughs>
Bisita mo!
Pasaway.
Potato.
Si Elia.
Ah, sige lang. Pupuntahin mo dito. Baka gusto niyang kumain.
May date nga siya.
Wala siyang dalang ano.
Restaurant.
Kala ko gabi siya dadating.
Tulog ka dyan.
Hello?
Kami.
Oh, ayun o si Ate John.
Kala ko gag- gabi ka dadating. <laughs> Hello, si Mother ba yan?
Usog ka dyan.
Kamusta, Mother?
Ang maganda.
Kumain tayo, Mother. Kumain tayo ng ano, munggo.
Hello, mother? <laughs>
Ayan, si Salda.
Ayan, mga Pilipina yan, mga Ilocana.
Ako lang ang naiiba, Mother.
Uy, ako din! <laughs>
Dalawa pala kami.
Dalawa. Dalawa silang ano, is isangol.
Ayan na, may tent ka na. Nag, nag ano yan, Mother? Nag, ano nga tawag doon? Nag-donate ng tent.
Nag-donate ng tent para makikitulog.
Ah, yung ano, yung plastic.
Akala